Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is February 14, 2025. Oh, sa tatlong ano natin, LS, lahat tayo lagi babati <laughs> ng Happy Valentine sa lahat. Yes, ang aga ni Seti Valdez. Oh, like na daw, like na raw. Edgar Dungo from Oxnard. Oh, fifth liker, si Cheska Macorol. Oh, sabi nga natin, pag pumindot kayo ng like, eh, di masaya. Wala namang bayad, di ba? Okay, simulan na natin mga ka-clear. Ano ba ang tinuran, di ba? Kasi, sa pasaring kasi ni PBBM, di ba sinabi niya na ano, wala kaming may bahid ng dugo dahil sa tokhang. O, syempre, sino ba pinariringgan niya dun, di ba mga ka-clear? Ha? Ah. Oh, sino pinariringgan niya doon? Syempre, una, si dating Pangulong Duterte. Okay, bakit kailangan si dating Pangulong Duterte? Kasi mga bata niya yun, yung kakandidato. Sa pagbata niya, syempre, kampe doon sa EJK Tokhang. And maliban dyan, of course, pinariringgan niya din si Senator BATO at saka si Senator Bong Go. Di ba? Bag money. Na kanino ba yung pera? Galing kay Bong Go. Yan ang sinasabi sa report. Okay, sige, panoorin natin mga ka-clear anong sinabi ni Senator BATO. Panoorin natin. Okay, tingnan natin. Sige, basahin muna natin ito si Nolasco del Mundo. Di na dapat paniwalaan si BATO, attorney. Alam naman natin na pro-China si BATO at lahat ng Duterte allies ay pro-China. Kawawa ang bansa sa kanila. Okay, sige. Nood na tayo. Sige, tuloy.
Brand nila ako na aking kamay. Kung yung dugo na yon ay dugo ng mga masasamang tao at nakabahid ng dugo ang aking kamay dahil sa aking pagpuprotekta sa buhay ng mga matitino, mababait at masunurin sa batas.
Okay, tanong mga ka-clear ha. Total, sabi niya, di ba? Kung para ito is para sa masasamang tao, okay lang, di ba? Na mabahira ng dugo ang kanyang mga kamay. Ha? Ang tanong, ha? Di pa siya umaamin eh. Ang tanong, Senator BATO, ang tanong ng mga ka-clear, nakapatay ka na ba? Umamin na ba siyang nakapatay? Tingnan nga natin, ha? Wait lang, ha? Kasi hindi siya umaamin. Ha? Tingnan natin. Kahit siya ay tinuro na sa Senado, di ba? Na parte ng DDS at marami na silang mga Ah, okay. Meron. Umamin siya, mga ka-clear. Okay, tignan natin to. Okay. Umamin. Ito ang tanong. Sige, basahin muna natin, ha? Tapos saka natin tatanungin. Lalaliman natin ang tanong dito. Hindi pwedeng umamin ka lang. Yes, J. Manlangit from Dubai. At saka si Rodolfo Giling. Watching from, ano na? Teka lang, watching from Naic, Cavite. Okay, basahin natin to. Ito. Yan, oh. Kita ba? Okay. When asked if he had already killed people, Senator BATO admitted to executing suspects in the course of law enforcement. Eh? Okay, ah? Very clear to. Umamin siya, mga clear. In the second episode of Truth on the Line, De La Rosa maintained his position that he will not cooperate with the International in Criminal Court, saying he will only recognize the investigation of the Department of Justice. Meron tong video, mga ka-clear. Ah. Wait lang, tingnan natin. Okay, tingnan natin to. Ako sana hindi mahaba.
May tanong ako, may napatay ka na ba na pinagsisihan niyo?
Hindi man ako actually lahat ng napatay ko, nagsisisi ako. Bakit buhay yan eh. Kahit nag-ano
Ayun pala naman eh. Alam mo naman pala na buhay. Bakit kailangan mong gawin? Di ba? So, mukhang marami siya napatay, mga clear. May susunod tayong tanong dito.
kasama yung tao na yan, ako, after nang maka-enkwentro ako, tapos may mapatay, pupunta kagad ako ng simbahan. Hihingi ako ng patawad kay Lord.
Ganon? Ha? Engkwentro, napatay, hingi ng tawad. Sige, tuloy natin.
Lord, kahit nag-ano kasama yung tao na yun, he deserved to live. Dahil tao pa rin siya. Pero kung
Halatang-halata namumulitika si Senator BATO. Parang nakakaawa, no? Pag ito pagsasalita niya, kinukuha niya yung damdamin ng mga botante. Pero yan ba talaga yung feelings mo at that time? Na pumapatay ka?
hindi ko rin siya patayin, ako ang mamamatay. Nagbabarilan kami. Alangan naman yung i-offer ko yung katawan ko, pamatay ako, paano lang pamilya ko? So, we have to protect ourselves. We are law
Okay.
Oo, okay. Now, mga ka-clear. Yun na lagi. Pansinin niyo ha, yun na lagi. Kasi yan ang turo ni dating Pangulong Duterte.
Di ba? Encourage them to fight. Natanong na siya dito ni Senator Risa Hontiveros. At ginagawa nila yun, di ba? Para matapos na daw yung problema and at the same time, magamit ang self-defense bilang depensa. Oh, sige, tanong natin, tanong natin. Ito ang maganda. Hindi ba sa bawat engkwentro mo, dapat ay may report? Sa bawat engkwentro ninyo, di ba? Dapat may kaso kayo at ididepensa nyo lang yung sarili nyo as self-defense. Okay? Ganun yun eh, mga ka-clear. Hindi automatic na engkwentro kayo at self-defense, dapat wala kayong kaso. Di ba? So, mangyayari dito, dapat nakareport ito, di ba? At sa kanya patutunayan na meron kayong justifying circumstance na self-defense. Di ba? Kasi gina-justify nyo kung ba't kayo pumatay eh. So, tanong, sino-sino ang napatay? Diba? Ilan? Bakit? Dapat nakarecord yan. Diba? Yaw-yaw ng yaw-yaw si Bato. Ha? Pagbigyan siya, ano? Pinagbigyan siya ng Quadcom para linisin ang pangalan niya, pero hindi niya nagawa. Sino na maniniwala sa iyo ngayon? Diba? Bokab, Bolkab. <laughs> Pinaligtad ko na. Okay, di ba? O, Oblak. Yan, Oblak. Mas maganda yan. So, di ba? Bilang pulis, dapat may record kayo. Dapat, sampahan kayo ng reklamo at saka kayo nag-explain na yun ay self-defense. Saan na? Diba? Bakit hindi yan ang gawin mong depensa sa ICC? Diba? Sabi ni Jocelyn Hamilton, Senator Stone is full of lies or just blindfolded. Ito na ba? Kaysa ako patayin. I have to protect myself. Defend myself. Dahil yan ang turo. Di ba? Ano sabi ni dating Pangulong Duterte? Bakit kailangan yung itali, pusasan, tali ang kamay? Hindi nyo kailangan yan. Encourage them to fight. Bakit? Sabi ko nga mga clear, pag nakatali ang kamay niyan, nung hinuli nyo at saka namatay, wala kayong pruweba. Wala kayong magiging depensa na self-defense. Di ba, Sweet Day? Sa kanyang interview, parang he admitted on killing to save people who are good daw. Kaso, he need to be punished by law on what he does. Yes, kailangan muna siyang dumaan sa ganong klase ng proseso. You have to explain bakit naging self-defense. Ano yun? Sa panahon ni dating Pangulong Duterte, oh, self-defense na yan, ha?
Walang investigasyon? That's wrong. That's wrong. Mga ka-clear. Sabi ni Bato, pinagsisihan niya ang mga pinatay niya. 'Di ba? Ah. Oh, 'di ba? Mali ito eh. Mali yung ginawa kaya lumalabas tuloy, 'di ba? Sabi ni Digong, 'di ba? Punta kayo sa Davao, maghagilap kayo ng record. So dapat itong lahat ng pinatay ni dating ni Bato, ni Senator Bato, dapat may record. 'Di ba? Kasi, 'di ba, pagka nakakapatay ka minsan, pinapa-leave ka eh, pinag-i-explain ka eh. 'Di ba? Oh. Yan, iniimbestigahan yan. 'Di ba? Okay, tuloy tayo, tuloy muna tayo dito sa ating ano. Yan.
Wala pa akong problema. At itaga niyo sa bato. Wala akong kakimi-kiming madumihan yung aking kamay ng dugo kapag kinakailangan sa pagprotekta ng buhay ng matitino.
Pero sen, ano yung general sentiment ng PNP regarding
Ha?
Hoy! Wala na nga kami dito, tinakpan pa dyan.
Uncalled for, unexpected, coming from a president. So hindi namin inasahan na gano'n. Pero sige lang, tanggap lang namin yan na this is political season.
May tao, may camera dito.
They expect political bashing and
Eh, kung hindi naman ikaw, sabi mo, tama lang yung ginawa mo, di dapat di ka masaktan. So, feeling mo ba ikaw ang pinariringgan? 'Di ba? Siya ba ang pinariringgan, mga ka-clear? Ah! Ito ba yung word? Sorry naman ah. Okay, ah. Liwanagin natin to. So, magpapakamatay siya. Tama ba? Uulitin ko po yung message ko, attorney. Naniniwala po ako kay Bato. Handa siyang magpakamatay para sa West Philippine Sea laban. Ah? Hindi para sa Pilipinas. Ah? So, ibig sabihin, June, pro-China siya? Ganun ba? Kasi ang lalabanan niya pala ay ang Pilipinas. Diba? O, yun. Thank you, June. Diba? Okay. So, ito pa, ito pa. Violet, I don't believe you, Senator Bato. Sorry to say. Yun na eh. Okay. Tuloy tayo ha. Tuloy tayo.
political everything.
Pero sir, sana,
Ha? Pro-China? Sino nagsasabing pro-China kami, pro-Pogo? Sino nagsasabi?
Oh.
Bigyan nga. Aside from yung sinabi ng Pangulo doon sa speech niya, sige, sino ibang nagsasabi na pro-China kami?
Paano namang hindi kami magiging pro-China? O, ito naman logic lang mga ka-clear eh. Sino ang bossing mo? Sino yung tinatanawan mo ng utang na loob? Sino yung sinabi mong hindi ka magiging bato kung hindi dahil sa kanya? Tingin mo kakalabanin mo siya? Diba? Yun lang yun. Meron ka bang stance, mga ka-clear? Napakita niya ba na siya ay laban sa panghaharas ng China? Especially sa mga fishermen, sa Coast Guard natin. Siyempre, kung ano gusto ng amo mo, doon ka. Hindi mo siya kakalabanin.
Ha? Ha? Ako, pangkahin ko kayo. Ha? Willing ako magpapakamatay dyan sa West Philippine Sea kung sabihin nila na pro-China ako. Willing ako makipaggera dyan sa West Philippine Sea.
Oo nga! Pro-China ka nga.
Ha? Sabihin nyo, pro-China?
Oo.
Hinahamon ko na nga sila kung gusto nila. Bigyan ko sila ng baril at bala, atakihin natin yung mga nambubuli dyan sa West Philippine Sea.
Ito muna.
Ha?
Camera mo, camera, DSLR.
Ano, ano?
Ate! Ay, putong!
Chinese Party? Ano?
Ay, ano ba naman yung putong?
Kailan?
Ay, may camera dito, oh.
Na ano?
Ang PDP nakipag-meeting.
Kailan nga? Kailan? That's fake news. Fake news. Kung totoo yan na may meeting, dapat ako nandoon. Ha? I am a member of the party. I am the vice president for
May pinakitang picture mga ka-clear. May nakita ako ah. Nakipag-meet daw sila. Pero ano, fake news. Hanapin ko nga yun, ha? Yun yung sabi natin isang araw, di ba? Parang ano, Manchurian candidate? Met with... Hanapin natin. Kailan? Kailan mga ka-clear? Wait lang, hanap ko. Hanap natin. 2 days ago. Ito. Totoo ba to? Ito. Pakita ko lang, ha? Saan to galing? Wait lang. Meron dito, Facebook mga ka-clear, ha? Wait lang. Pakita ko, pakita ko. Natin to. Pakita ko to.
Oops. Anong year to? Ay, tagal na to. 2009 pa to eh. Ay, 2019. 2019 to. Si Cusi ang kasama. Ay, teka, pakita ko. Parang ako lang nakakakita. <laughs> Baka ginamit yung old picture. Oh, di ba? Oh. Song Tao meets Vice Chairman of PDP Laban and Energy Secretary of the Philippines. Ito siguro, napakita. Hanap pa tayo, ha? Hanap pa tayo ibang picture. Ito. Ito. Ito, bago ba to? Wait lang, saan yun? Ito. Anong date to? Ah, 2023. Wait lang mga kri, pakita ko ha. To. Oh. This is report ng PDP Laban, April 24, 2023. Kita nyo? Ah? PDP Laban meets Chinese Communist Party delegates. PDP Laban recently met with the International Department of Chinese Communist Party at Sheraton Hotel, Pasay City to boost inter-party ties and strengthen bilateral cooperation between China and the Philippines. Bakit? Bakit sila? This is 2023. Bakit bilateral ties? Bilateral cooperation between China and the Philippines? Representative ba sila ng Philippines? Mga ka-clear? Representative ba sila ng Pilipinas ang PDP Laban to meet with Chinese? Para magkaroon to strengthen the bilateral cooperation between China and the Philippines? Diba? O, alongside party officials from both PDP Laban and CCP, Rodrigo Duterte, PDP Laban chairman and former Philippine president attended the meeting through video conferencing. See? Do. So bakit sila makikipag-meet? Di naman sila representative ng bansa. Anong pinag-meetingan nyo dyan? Ah, di ba? Ito, 2023 mga ka-clear. So, di ko alam kung may latest pa. Wait. Tayo, kung may latest pa. Parang yan ang latest. May latest pa ba? Wala na yata eh. Baka yun na. 2019 yun eh. Ano to? Ano to? Oh, yun lang mga clear. Yun lang yung nakita natin. So far, that's 2019. Okay? Okay, yun lang. So, tingnan natin ha. Parang sabi niya fake news daw eh. Sige, tuloy, tuloy.
Mindanao. O bakit hindi ako kasama doon? Membro ako ng executive committee ng partido. Bakit hindi ako kasama? So yan ay fake news.
May I also request our friends from media, our SOCNET practitioners, to provide a
Gusto lang nila na masira ang PDP Laban pagdating sa China. Ha?
Pero mga ka-clear, tanong natin, 2020 nakipag-meet ang PDP Laban. Ang pangulo na nun, si PBBM. Ano ang authority niyo to meet with them? Ha? CCP, anong authority meron kayo? Ba't kayo nakipag-meet? Ano pinag-usapan niyo?
Kami po, PDP Laban, ay sinusundan namin yung stand ng ating Pangulo as far as foreign policy is concerned.
little space there at the left side. Yan po, dadaan ang ating guest of honor and speaker. We need your cooperation po.
We should be friend to everyone and enemy to no one. Yan po ang sinusundan namin na stand.
Oo, oo talaga. Ha? Motherhood statement ito mga ka-clear. Hindi naman nakikipag-away si PBBM sa China, yes? Pero may stance naman siya. May stance siya. Di ba? Lately, di ba may hamon siya sa China. Tatanggalin namin yan, missile na yan. Basta umalis kayo sa amin. Huwag niyo i-harass yung mga fishermen namin, yung Philippine Coast Guard namin. Kayo, anong stance niyo? Di ba? Huwag naman ano, ang lagi niyo ginagamit eh, yung mga salita ni PBBM, wala kayong sariling stance eh.
Yung
Sir, sa unang
May I request the
stand ng aming party chairman.
araw pa rin ng kampanya, pero mainit na yung mga banat sa inyo sa kabilang partido.
supporters, the leaders, to refrain from
Ano sana yung panawagan niyo, sir?
Well, hindi ako manawagan sila.
roaming around and please settle down.
Go ahead. Kung ano gusto niyo? Go ahead. You fire your bullets and
May I request the sortie and the security to provide
we will defend ourselves. Kung gusto niyo.
Pero okay lang sa inyo na ganun, sir?
Okay lang, go ahead. Hindi naman namin sila mapipigilan.
directions and instructions at that side,
Kung ano gusto nila
Ano
please.
sabihin, hindi namin pipigilan.
magiging approach ng PDP, sir?
Ha?
Ano magiging approach ng PDP sa campaign, sir? How will you counter yung kanilang atake na first day pa lang?
Hindi man namin sila makontrol, di ba?
Yan, okay na lang.
Sagutin lang namin yung kaya namin sagutin. Pag hindi namin kaya, wala kami maisagot. Kung makaya lang namin sagutin, sagutin namin. At kung mga sobra-sobra ng panglalait, sige lang, tanggap lang.
May I also request people here fronting the
Okay, mga clear. Okay, doon tayo sa ano ha. Doon tayo sa kung nakapatay ka na. Okay, una, inamin niya na, inamin niya na. So, ano dapat ang procedure dito mga ka-clear? Alam natin, ba? Kapag ikaw ay nakakapatay, iniimbestigahan yan. Usually, sinasampahan ka ng kaso, diba? Sampahan ka ng kaso, at dun mo ididepensa yung sarili mo na self-defense. So, ano ang ginawa ng PNP sa Davao, at the time Davao, sa lahat ng napatay mo? Tanong ko pa, umamin din si General Danao na nakapatay siya. Diba? Kapwa niya pulis. Ang tanong ko, inimbestigahan niyo ba ito? Especially mga ka-clear, hindi yun encounter ha. Inamin ni General Danao na inoperate nila.
Inoperate nila. So it was not just a regular encounter. So, may record din ba kayo nun? Di ba? May record ba kayo nun? Kicks down. Kung kriminal na patay dahil engkwentro, wala dapat ikakonsensya dahil trabaho ng pulis. Pero kung pumatay ka para sa amo mo o kinukursunada mo lang, dapat ka lang na makonsensya ka ba to kung may konsensya pa. Right? Sa di ba? Lahat ng ginawa mo, ito lang mga kaklira, common sense. Sick Beats Crew JJ, anong nangyari na dapat recorded yung mga operation na dapat at dati para makita na nanlaban? True. Laki ng ginastos ng mga video camera, di naman sinusuot dahil may gusto silang gawin. Yeah. Di ba pati yung kay Espinosa parang nasira lahat yung CCTV? Right? Oh. So ganito yan mga kaklira. Ang tanong natin, di ba? Ano ba ang dapat na ginagawa ng pulis? Lahat yan dapat recorded. Para ngayon na pinagbibintangan kayo, kaya niyong ilaban. Kung lahat yan, sabi mo, ay naaayon sa procedure, self-defense, anong kinakatakot nyo sa pag-iimbestiga ng ICC? Okay, ulitin natin. Nasaan yung record ni General Danao tungkol doon sa mga pinatay rin? Nasa mga record dito. Diba? Same narrative ever since I have been watching his interviews. Yeah. Shine. Kaya nga tayo na yung magtatanong. Dapat ma-cross-examine to. Siya daw ang may pinakamalinis na puso with Bato, napakasinungaling talaga. Hindi, totoo. Sige, to prove your point. To prove your point, Senator Bato. Ba? Bakit di mo pakita sa Quadcom? Ito pa. Nag-hearing naman siya ng sarili niya sa Senado, di ba? Bakit di nila dala lahat ng record sa napatay nila? Tanong natin, yung napatay ba na to? Sino? Una, tanong natin, sino-sino napatay? Nakalibing ba to? Dapat natin malaman kung nakalibing to, mga kaklear. Kasi kung nakalibing ito, ibig sabihin, aba, hindi nila tinatago. Pero you have to prove pa rin na self-defense yan. Walang record, di ba dinodoktor sa Davao, sabi ni Mr. DC. Di ba? Oh, kaya nga tanong eh, Mr. Senator Bato, nakapatay ka, you admitted, okay na tayo dyan. Now, ilan na napatay mo? Let's pretend we're cross-examining. Ilan na napatay mo? Ha?
Sino-sino ang napatay mo? Okay? Nasaan ang records nito? Kasi dapat ito merong hospital, may death certificate. Mga kaklir, lahat ng napatay dapat may death certificate. Okay? So, saan to nakalibing? Kung lahat ng ito, walang death certificate, hindi mo mapakita sa amin, tokhang talaga yung ginawa nyo. Bilang pulis, kayo pa naman dapat ang marunong mag-record ng mga activities nyo. Diba? Pinagsisihan, pagkatapos papatay uli si BATO. Yun na, tapos magdadasal lang siya. Diba? Samuel Salamanes. Yun dapat ang klase ng interview na binabato kay Senator BATO. Alamin kung nasaan yan. Dahil pag yan, napakita mo sa amin lahat na recorded, may nilibing, may death certificate, may investigasyon para punta sa inyo, may investigasyon ginawa dyan. Sa lahat. Diba? Na EJK, na natokhang. Pero kung wala kayong mapapakita, kung wala kayong mapapakita talaga, alam nyo na. Extrajudicial killings talaga yun. Mga ka-clear. Sabi ni Melody Canuto, drama lang yan, paawa effect kami kasi eleksyon. Sabi pa nga niya, we will do it again about their EJK. Hi, ewan talaga kung iboboto pa ito. Hindi, ako, given a chance, i-ano ko to, mai-interview ko to. Mahihirapan silang i-prove. Unless may records talaga, mga ka-clear. Sa Senado, dapat napakita niya na yan eh. Everything, all the activities we had, all encounters we had, na nakapatay kami, well documented. Ito, yung pamilya niyan. Oh, yung mga pamilya niyan. Admitted sila. Self-defense kami. Naimbestigahan kami niyan. Naimbestigahan. May record ng investigasyon yan. Diba? De La Rosa ay senador ng mga Duterte, hindi senador ng bayan, Mr. Matimias. Yun dapat, mga ka-clear. Okay? Kaya, sa atin lang, magpakatotoo ka. Inamin mo na nakapatay ka pala. Marami, hindi isa. So, kaya, chami-chami kayo ni dating Pangulong Duterte. Kaya malakas, no? Kaya malaki ang utang na loob ni BATO kay dating Pangulong Duterte and Mayor Duterte. Because pag nakakapatay, most probably, alam na bossing, Bakit alam? Di sila napapakulong. Hindi sila nakakasuhan. So, di ba? Okay, maraming maraming salamat. So, ang next topic natin mga clear, konting-konti na lang to. Si ano, sino nga to? <laughs> Si Erwin Tulfo. Ayaw sa negatibo na campaigning. Let's see why. Okay, bye! See you in a while. Bye!